Nagbigay rin ng mensahe ang mga senador sa paggunita ng Independence Day ngayong araw. Kaugnay niyan ay humirit ang ibang mambabatas patungkol sa totoong kahulugan ng kalayaan. May report dyan si Raymond Tinaza.
Pinangunahan ni Senate President Chiz Escudero ang pagpapaabot ng pagbati ng Senado sa ating ika isang daan at dalawamput anim na anibersaryo ng Araw ng Kalayaan. Sinabi ni Escudero, ang kalayaan na ating tinatamasa ngayon ay bunga ng mga sakripisyo at katapangan ng ating mga bayani. Naway magsilbi aniya itong inspirasyon sa atin upang patuloy na magsumikap para sa isang mas magandang bukas. Samantala, pinangunahan naman ni Senator Ramon Bong Revilla Junior ang Araw ng Kalayaan Commemoration sa dambana ni Emilio Aguinaldo sa Kawit, Cavite. Sa kaniyang mensahe ay inihayag ni Revilla ang kabayanihang ipinamalas ng mga ninuno sa bansa na naging dahilan ng kalayaan ng Pilipinas mula sa kamay ng mga mananakop na kahit kailanman ay hindi matawaran at hindi makalimutan. Sinabi naman ni Senator Christopher Bong Go na sa pagdiriwang natin sa Araw ng Kalayaan, napakahalagang maintindihan ng bawat Pilipino ang tunay na diwa ng Araw ng Kalayaan. Ayon kay Go, ngayon ay muli nating ginugunita ang dakilang sakripisyo at pag-aalay ng buhay ng ating mga ninuno para sa kalayaan at magandang kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Pero para kay Senator Imee Marcos, hindi ganap ang ating kalayaan hanggat kumakalam ang sikmura. Kaya tuloy daw ang laban para sa kompleto at ganap na kalayaan.
Subalit, alam naman natin, kung nananatili pa rin uh, kulong ang ating isipan, at talaga naman kumakalam pa rin ang ating tiyan, eh hindi pa kumpleto ang ating kalayaan. So, tuloy-tuloy ang paglaban para sa ating uh, kumpleto at wagas na kalayaan.
Para naman kay Senator Robin Hood Robin Padilla, ang unang kalaban ay sarili natin at hindi ang ibang bansa. Ayon kay Padilla, para sa kanya ay hindi pa tayo malaya dahil kahit pagkain ay wala tayo at halos lahat ay inaangkat natin gaya ng bigas at isda.
Pero hanggang sa mga oras na to, hindi pa po tayo nakakalaya sa kahirapan. Kaya sana po dumating ang panahon dito sa gusali na ito, dito mag-umpisa kasama ng ating mahal na Pangulo, makamtan po natin ang kalayaan sa kahirapan.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.